Daming bunga ng aking tanim na patola guys. Oh. Ayan oh. Dami siyang bunga. Ayun pa sa loob. Nakasurvive to sa bagyong Carina. Ayan, ngayon ang dami niyang bunga. Babawasan natin siya ng mga dahon para naman hindi na pupunta sa dahon lang yung mga pataba. Tsaka para tumaba din tong ating mga bunga ng patola. Ayan, ang ganda oh. Buti na lang at hindi siya napupuntahan ng mga peste. Ayan, ang daming bunga. Ayan, ang dami pa niyang maliliit na bunga oh. Ayun, hanggang doon. Daming bunga na ating tanim ngayon na patola guys. Ayun yung mga nakalawit pa doon sa loob. At meron na ring mga sumibol na tanim natin ng mga mais. Ayan. Ganda na ating mga tanim na mais. Sana wag magbagyo para hindi magtumbahan. Ayan, oh. Mukhang malusus, malulusog naman yung pagtubo ng mga tanim na mais. Ayan. Kaya sana wala munang dumating na bagyo hanggang maani natin. Yan, hanggang maani ko yung tanim kong mais. Ayan, ang gaganda oh.